Magandang umaga mga kasaka. Kami ngayon ay nasa simbahan ng Our Lady of Piat dito sa Piat, Cagayan. Kami ngayon po ay kasalukuyang uh, gumagawa ng aming bisita iglesia. Kailangang makabisita kami ng pitong simbahan at ito po ay kasama sa selebrasyon ng Jubilee Year ng uh, Katoliko dito sa Pilipinas. Ito po yung una naming bisita dito sa simbahan ng Our Lady of Piat. Sa pagbisita namin sa mga simbahan, ang ginagawa po namin ay nananalangin. Yan po. Hmm. Ito na yung pangalawang simbahan na bibisitahin namin. Simbahan ng Solana, Cagayan. Okay. Para sa aming bisita iglesia. Uh, sa aming pilgrimage. Santo Niño de Gabriel Church. Pangatlong Jubilee Church ito. Third Jubilee Church, Santo Niño Parish Shrine Church. Jubilee Church number four, Saint Paul University, Saint Paul Church. Jubilee twenty twenty-five Pilgrims of Hope, Chapel of Our Lady of Chartres Pilgrim Church. Pilgrim Church number four.
So ito na po yung ikalimang bisita iglesia namin. Ah, pilgrimage namin dito sa Tuguegarao Cathedral. Okay, so ayan po. Pasok po kami sa loob para manalangin. Saint Peter Metropolitan Cathedral Parish Pilgrim Church of Tuguegarao. Ay itong tinatawag nating
Uhaw na uhaw. May ako maropak di dyan na.
tinatawag nating tinatawag nating
Pampalakas.
pampalakas daw. Ayan.
Mamili. Pampapower.
Ang pangpapower.
Pampapower.
Ayan, yan lang, yan lang muna ang unang sinerve. Hmm. Talagang uh, ito yung pangpapower.
Kita ba na makapower kay may peso.
Ita, ito yung sibuyas. Okay.
Ala.
Okay. Pangpapower na ito. Para sa batil patong. Yan. Sige.
one thirty po.
Wow, ito na yung original na batil patong. Ano ba yung sahog nito, ma'am?
Ano po, chicharong bulaklak po, tapos karahay, giniling.
Ah, sorry, sorry. Hindi ito yung original na batil patong. Sabi ko na sa inyo. Ang original nito, ang sahog nito ay karne ng kalabaw.
Buwang kano nga rod, karne ng kalabaw, tag giniling.
So, ito na po yung ikalimang Jubilee Church na puntahan namin as pilgrimage. Ito yung Archdiocesan Shrine of the Divine Mercy. Divine Mercy Parish Church. So, ayan po. Okay. So, ito na siya. Yun. Okay. Ito na po yung loob ng Divine Mercy Church. Dito kami mananalangin sa ikalimang Pilgrimage Church na puntahan namin. Okay. Ito yung Poor Monastery Church. Poor Clare Monastery Church. Ika-anim na pilgrimage namin dito na simbahan na doon kami mananalangin. Okay, let's go! Wow, ang ganda pala yung Poor Clare Monastery. Okay. Ang ganda palang paligid nito. Mataas pala yung lugar na to. Wow, ang ganda. Na yung loob ng Poor Clare Monastery Church. Jubilee twenty twenty-five.
Pilgrims of Hope. Chapel of Poor, Mona, Poor Clare Monastery, Pilgrim Church, Archdiocese of Tuguegarao. Lyceum of uh, Alcala. Church of Saint Philomena. Jubilee twenty twenty-five Pilgrims of Hope, Parish Church of Saint Philomena Pilgrim Church. So ito na po yung ikapito na church na puntahan namin. Ito yung pang-last sa aming pilgrimage, sa ating church visitation. Maraming salamat po Diyos sa ibinigay ninyong mga lakas ng aming katawan. At natapos namin ang pilgrimage na ito. Okay? Church of Saint Philomena.